Good morning, good morning mga kalifarm. Ayan po, papakita ko sa inyo yung aking mga tanim na pagkain ng ating mga alagang baboy, alagang tupa, kambing. Although yung kambing sa nag-aalaga ako nitong mga alaga ko sa farm. So pinabayaan ko siyang mag-alaga ng kambing. Baka, <clears throat> baboy, mga crossbreed na baboy. Ayan po, meron akong tanim na mga mulberry. Ayan. Sa dami ng mga pakain ko sa farm, hindi ko na naubos yung pagkain na to. Kaya lumalaki. Ang marami ko yung Napier grass, ayun. Tapos meron din akong tinanim na kamoteng kahoy. Yun doon sa lugar na yon. Pag lumaki, pwede yung daon, at the same time yung mga bunga. So ayan po. Ayan yung mulberry ko, hindi ko na naubos dahil masyadong marami yung pagkain nila dito. Tapos darak. Meron din akong Madre de Agua rito, ayan. At saka yon, hindi ko pa lang naikalat. Pero ikakalat ko to ngayon. Tapos meron akong tanim na saging. Ayan. Magandang pakain din na sa mga alaga natin yung saging. At malaking matitipid natin sa pakain sa mga baboy or sa mga alaga natin. Tapos sinamahan ko ng meron dinala yung tatay nung nagtatrabaho namin. May dalang binhi ng kamuting sweet potato, yung gumagapang, ayan. So tinanim namin dito. Yung laman para sa amin at siyempre yung pinakabaging itatanim namin ulit at para pagkain ng mga alaga yung sobra. May tanim din na kamuting kahoy diyan. So ayan po, mga pagkain ng ating mga alaga. So siguro hindi nila kayang ubusin to pag dumami tong mga saging na to at marami tayong pakain. Yung Napier grass natin, ayan, pagkain ng baboy, baka, tsaka ng mga kambing, tupa. So ayan po. Sa mga pagitan ng mangga, meron din akong tanim ng mga napier. So sige po, happy farming!